Sa TACLOBAN, lokal na pamahalaan humihingi ng karagdagang tulong kay PNoy. Magbabalita si Jimmy Angay-Angay.
Dagdag na tulong ang kahilingan ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng TACLOBAN kay Pangulong Noynoy Aquino. Inihayag ito ni Susan Cordaño ng City Treasurer's Office ng lungsod matapos hindi pa makuha nila ang target income ngayong taong kasalukuyan. Maraming mga job order employees kasi ang natanggal sa trabaho dahil walang pangsahod ang pamahalaan at wala rin silang naibibigay na tulong pinansyal sa mga residente. Pansamantalang ipinatupad ito ng city government dahil kulang ang kanilang pondo. Nabatid sa 600 milyong piso na target income ng lungsod ngayong taong galing sa mga buwis ng tao ay mahigit 1/4 pa lang dito ang kanilang nakukolekta. Ito ang epekto rin ng Yolanda noong nakaraang taon. Mula dito sa TACLOBAN, ito si Jimmy Angay-Angay ng DZRH Network News Center, naglilingkod sa pagbabalita.